Ano yan? Sisiw? Wow! Dami sisiw ah. Patingin. Pasisiw ni Yuki yan. Ang gaganda. Ilang piraso? Oh, palahi niya? Ano ulam niyo? Patingin ulam niyo. Lagyan niyo kamatis. Ah, nagsakit kayo, oh. Si Mami Che mo, saan?
Ako
Sarado niyo na yung gate.
Nakasara na.
O yung sasakyan nyo. Huwag na kayo naglalabas sa gabi, ha? Ha? Ano height mo ba?
Ito na lang. Ha?
O bakit madilim dyan sa ano, sa garahe?
Yung nagsasalita.
Ano?
Ha?
Ano nangyari sa inyo? Oh. Nagbubukas kayo ng ilaw dyan sa tapat sa gate.
Padala.
Ha?
Padala.
Padala?
Padala.
Ano, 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 ano? Minessage mo ko?
Asan na yung padala?
Ay, di pa, bukas na. Sabi ko sa'yo, dapat i-activate mo yung GCash account ni Mama eh, para sa inyo ko rin si send eh.
Oo nga.
Eh, may pagkain pa mga manok mo. Ha?
Kaya ba?
Asan yung motor mo? Asan na?
Paparada.
Saan? Patingin? Saan niyo pinaparada?
Yan, sa parking.
Oo. Ayos ah, big time, may parking na kayo ah. Ilan yan? Tatlo na. Tig-isa na kayo. Oh. Kuha ka na rin lisensya. Ano sa na yung student mo, Ki? Ano nangyari? Pinaso mo na?
Hindi.
Nakausap ka.
Asan na yung ano mo? Ano ba? Sabi ko sa'yo, ayusin mo, bibigyan kita pang rehistro ng lisensya mo eh.
Pwede mo po ko.
Ayaw mo mag-drive? Ki!
Ayaw magsalita.
May mga pipi ba kayo? Parang takot na takot kayo sa babae ah. Huwag kayo tatakas dyan. Paluin kayo ni Mami Che nyo, yari kayo.
Ha?
Kain na kayo, sige na.
Sige na po.
Ha?
Sige na.
Ay, di kita makita ba? Asan ka ba?
Dito ako.
Saan? Saan ka na naman? O, sige na, bye-bye na.
Bye po.
O, sige na, bye-bye.
Love you.
Love you too, bye-bye.
Bangkok lang.
Bangkok! Lalabas ka pa, gabi na. Bukas na.
Daddy Dory lang.
Bukas na, papadeliver natin kay Ate Dory. Sige. Pwede na kayo lumabas.
Bahala ka dyan, mag-post kami.
O, sige, bye-bye.
Bye!
<laughs>
Wala kami ng 46.